Na yung pasyente ko galing sa PCSO, may dala ng papel. Kumusta?
Balik ko niya.
Balikon pa?
Yeah.
Ah, okay. Unsa oras ah?
3 p.m. eh.
Okay.
Pilapan na na tapos magkuano ka kung ID.
First time namin dito sa City Mall Indangan. Ayan. After namin mag PCSO, nandito kami sa City Mall Indangan. Ayan. Ayan guys, after namin mag PCSO, kasi si Daddy ang nag PCSO, may reward siyang fast food dito sa <laughs> City Mall. <laughs> Mura nilang food court, mahal? Ha? Very cute pala ang food court nila dito. Walang tao masyado. <laughs> Okay. Ayan na si Daddy, oh. Ready for order na. Anong orderin mo? Mahal, ano order mo? Alo. <laughs>
Isa
Pizza na cheesy bacon and ham classic double.
Available lang po yan sa pizza po. King, Hawaiian, cheeseburger classic, ham and cheese, pepperoni po.
Ham and cheese.
Yes, ma'am.
Cheese or pepperoni? Cup.
Magkano yung double sa ham and cheese?
Double sa ham and cheese, 200 po kami.
Ha? 200?
Plus
Pila daw?
280 plus.
Ang katong ham, sa itong isa?
Pepperoni. 255 po. Double na ham and cheese.
Cheesy na na siya.
Yes.
O, sige ka na na lang.
Kailangan duha ka halo-halo.
Hindi, ang halo.
Or small.
Regular.
Small lang sa akin, mahal.
Ah, isa ka
Small lang. Hindi naman ako masyadong sa malamig, ikaw lang.
Pwede na dessert.
Mahal, oh. Fine, fine, fine. First time dito sa City Mall, Indangan. Ayan. Guys, first time dito sa City Mall, Indangan. Galing sa PCSO ang aking pasyente. Ngayon, nandito na kami sa Siba. Reward. Reward sa aking pasyente. Ayan, order ka agad. Kaya sa order. Tulog sa <laughs> Dugay kayong order, guys. Dugay kayong order. Tulog sa tabi niya, dugay kayong order, ma. Pagdaan ka.
Come on, come on, turn the radio on.
Ito na yung pizza, ham and cheesy daw to. Pero makapal yung dough. Ito yung aking halo-halo. Ito yung kay Daddy Yow. Kain na. Ayan guys, reward yan ni Dady Yow sa kanyang pagpila sa PCSO. Ang insulin, huwag kalimutan bago kumain lahat-lahat. <laughs> Ayan guys, kainan na. As I said earlier in my video, first time namin dito sa City Mall, Indangan, ano? Maganda siya, pero itong pizza kasi, in-expect namin yung kagaya sa Alberto. Hopefully, yung taste niya is galing din same sa Alberto. Pero busog naman ako, pinagbigyan ko lang si Daddy Yow kasi pumila siya sa PCSO at hindi pa nga tapos. Babalik pa kami mamayang alas 3 sa kanyang injection. Kasi yung kanyang injection after niya magdaya is kung bibilhin talaga yon is nasa 900. And then kung may discount siya, nasa 700. Kung samantalang sa PCSO, magbigay na po sila ng tatlo ba or anim. So, makasave na kami ni Dady Yow. So, yung ibili namin injection, ito, ihalo-halo at saka pizza ni Dady Yow. <laughs> Akala ko guys makakasave. After palang lakad, kain na naman. Pero busog ako, katatapos ko lang mag-breakfast. Si Dady Yow kasi request. So, pagbigyan. Sarap.
Too much.
Alam ko sarap kasi paborito mo talaga. Tama-tama din sa sobrang lamig ng lamig. Sobrang init, kailangan mo ng malamig. Pero hindi naman ako masyado sa halo-halo. So, maliit yung akin. Kay Dady Yow, large. Sa akin, small. Sarap?
Mm.
Sarap yung pizza. Same, same doon sa ano? Paborito natin, Alberto.
Masarap sabi.
Masarap ang Alberto. So, sorry guys, masarap ang Alberto. Nagsasabi lang kami ng totoo.
Doon sa Daddy's Pizza, masarap din. Parang masarap yun, no? Yun ang pinakamasarap kasi yun din yung pinakamahal. Hindi naman kaya namin yung pinakamahal-mahal talaga, guys, kasi may pasyente naman akong dialysis, pero at least makakain lang ba, reward. Pang iwas stress sa aking pasyente kasi alam mo na pag naka-dialysis, kailangan mo talagang yung parang i-motivate yung kanilang feelings na kasi naka-dialysis sila, normal pa rin sila. So, buti na lang si Mami G always support kay Daddy. Diba? Para naman, hindi ma-depress ang pasyente. Kasi guys,
Food is life.
Food is life daw kay Daddy. Kasi guys, once dialysis patient is for life na forever. So, ang motivation talaga ni Daddy, oh, o pang stress reliever niya is food and then kunting gala-gala. Diba? Sarap ba? Try daw ako. Para man yung parang sa Dubai na yung makapal na yung cheese ang doon niya. Wow. Kaso makapal yung dough nila, no?
Hindi
Okay na lang, di ba? Solve na rin yung araw namin ngayon. Kasi babalik pa kami mamayang hapon sa PCSO. Kaya pinagbigyan ng pasyente. Bigyan ng pasyente kasi babalik pa yan mamaya sa PCSO. Makakatipid ka na talaga sa injection. Mahal kung bibili mo, makakatipid ka na kasi may PCSO na. So, ang pangbili mo ng injection, pambili na ng food is life kay Daddy. Oh. <laughs>
Tama.
So, ayan guys, busog na. Busog ka na, mahal?
Yes.
<laughs> Busog na guys, uwian na. Saan yung ano, mahal? Ha? Asa? Thank you, sir, for coming. <laughs> Katawa man ka. Tumawa si Dady Yow, guys. Sabi ko, thank you guys. Thank you, sir, for coming. Uwian na guys, busog mas. As we expected, the pizza is not that much masarap, but it's okay. Hindi naman siya ganun kamahalan din. I know, mas mahal siya sa Alberto. Mas masarap sa Alberto. 285 sa Alberto, 195 lang. But anyway, And tsara, sarap ano?
Cheesy pa. Oh, cheesy.
Cheesy and masarap. Yung kinain namin ngayon, okay na lang. <laughs> Pero nasarapan ako sa halo-halo. Very yummy. Hindi ako much ano sa halo-halo, pero masarap siya ngayon. So, ayan guys, thank you for watching. Uwian na, rest for how many hours kasi babalik pa kami mamaya. So, ayan, thank you for watching guys. Bye.